25 centimo na pwede kong bilhin sa halagang 1,500 mga ka-old coin buyer. Baka po meron kang ganitong klaseng 25 centimo na brilliant uncirculated condition na year 2017. Yan nga po ay pwede kong bilhin sa halagang 1,500. Check nyo pong maigi ang inyong mga 25 centimo na silver at baka po meron kayong taon na year 2017. Yan po ay bibilhin ko sa halagang 1,500 bawat isa. At bumibili rin po pala tayo ng isang 25 centimo na year 2006 mga ka-old coin buyer. Baka po meron kayo nitong year 2006. Ito po ay pwede kong bilhin sa halagang 2,000 pesos ang bawat isa. Basta po yan ay year 2006 na brilliant uncirculated condition. Bibilhin ko po yan sa halagang 2,000 pesos mga ka-old coin buyer. At ang sumunod ko pong binibili ay yung 5 peso BSP series. Baka po meron kayo na 5 peso na year 2006. Binibili ko po ito sa halagang 2,000 pesos. Basta yan po ay hard to find na year 2006 na 5 peso coin. At ang sumunod ko pong binibili ay ang 10 peso BSP series na year 2007 at year 2009 mga ka-old coin buyer. Yan po ay pwedeng bilhin sa halagang 2,000 pesos. At nakikita nyo po ba yung mga 1 peso commemorative coin na yan na nasa ating frame? Ayan po, tingnan nyo pong maigi ang mga naka-frame na yan. Yan po ay nabili natin sa halagang 3,000 pesos. Yan po mga commemorative coin na yan. Ito po, makikita nyo po si commemorative coin na Jose Rizal. Kung meron po kayo mga naka-blister pack at kagaya po nito ni General Artemio Ricarte. Ayan po, nabili po natin yan sa halagang 1,000 pesos. Dapat po yan ay naka-blister pack kung gusto nyo pang magbenta sa akin yan na isang set mga ka-old coin buyer. Kaya po, i-check nyo pong maigi ang inyong mga hawak na barya at tandaan nyo po ang mga taon na aking binibili para hindi po kayo malito kung ano po ang ating hinahanap mga ka-old coin buyer. Hanggang dito na lamang po at sana po makakita po kayo ng mga hard to find coin na binibili sa halagang 3,000 pesos mga ka-old coin buyer. Marami pong salamat.